Baha sa dagat. <laughs> Woo, ayan na, ayan na, ayan na. Wow, wow. Lakas ng ulan, mga idol. Ayan na. Dagat ng Montalban. Grabe. Woohoo! Ang taas ng baha. <laughs> Bahang-baha na sila. Ay na, naging dagat na, mga idol. Uy! Ayan na! Kumukulog, kumukulog. <laughs> Grabe ang lakas ng alon. Alon sa dagat, ang lakas. <laughs> And around. Grabe, mga idol, oh. Dito lang yan nakikita sa Montalban, idol. Alright, mga idol. Ayan na. <laughs> Sige. <laughs> Ataw. Wow, ang lakas ng alon. <laughs> Oh, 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 ayan na, oh. <laughs> Rumaraket pa kayo, ha? <laughs> Ayun na, ang tibay, oh. Ang tibay ng motor, idol. Walang baha. Ay, gala. Eh. Ang lupit. Grabeng baha. Grabeng baha, mga idol. Ayan, idol, dami na tumitirik, mga idol, oh. Ayan na. Ayan na. Tumitirik na ang baha. <laughs> Ayan na, mga idol, di na umaandar yung mga motor nila, mga idol. <laughs> Ayan na, mga idol, oh. Ayan na. Na-traffic na, mga idol. <laughs> Ayan na. Ayan na mga idol, bahang baha na. Ayun oh. <laughs> Tibay ah. <laughs> Dito may tirik ah. Tibay ah. <laughs> Lalim. Ang tibay. Ayan na. Walang atrasan. <laughs> Ayan na. Alo. Grabing tibay. Ha?
Okay.
Hindi naman. Ayan na. Ang lupit. Talagang humahagupit. Oh! Oh, tibay oh. Alright.
Oh, yan ang sinasabi ko, Piolo.
Oo nga, no?
Babay mo, umusok na.
Baba masyado yung ano ni Miley, hindi ko napansin eh.
Oo.
Hindi kaya niya.
Punta doon, kailangan
Ayan na. Bahang baha.
ano, blocks muna. Kasi baka, hindi ko napansin na ganun talaga ano namin baba. Dapat mga isang bangkal pa.
Ayan na. Rumakit na, rumakit. Bahang. Dong! Naligo ka na, Dong! Dong!
May bigas ka.
Naligo ka na?
May bigas ka.
<laughs> Oo nga, parating pa naman yung pito.
Kaya mo yan!
<laughs>
Kaya mo yan! Yung ano,
Turn around. Grabing baha. Alright. Grabing baha sa dagat. Baha sa dagat. <laughs> Grabeng baha. Ay, ganon? Alright. Ayun, oh.
Nakalagay na tao sa loob.
Suspended. Grabeng baha. Woohoo! Rom! Alright! <laughs> Baha sa dagat. Grabe, umaatras na sila. <laughs> Atras yung iba, atras. Ah, ito, malakas. Alright. Long way. Grabeng baha. Baha sa Montalban.